Susundo na kami ni Jennifer. Kaya umiyak kasi nahulog kanina. Ba't ka nahulog? Ha? <laughs> Ayan, malapit na kami. Ayun, no? Hindi bumaba. Puro pakarga. Ayun.
Kaya si Daddy.
Uy! <laughs> Malapit na kami. Ah. <laughs> Puro pabuhat si Jen Jen, hindi naglalakad eh. Lakad ka nga.
Ah.
Halina, lapit na oh. Lapit na. So ayan, oh, malapit na kami. Ah, si Jen Jen, naglakad na. Oo. Kanina malungkot siya, nahulog kasi yun eh. Pasaway, makulit eh. Ayan. Yun. Ano, punta kami Robinson. Kaso ano eh, ayaw maligo ni Jen Jen kaagad eh. Ayun oh. May harang. Ayun. Kaya gusto lagi si mama nito dahil ano eh. Gusto, gusto maglaro. Hmm. Ayan oh. Tinitignan niya kagad yung mga gusto niyang laro. Ayan oh. Gusto niya mag-slide. Malamang yan, slide eh. Diba? Ayan, nagre-ring na. Palabas na yung ano, sila Rasha kasi Aaron. Hmm. Ayan, slide talaga gusto niya eh. Hmm. <laughs> Mamaya lilipat yan doon sa kabila. <coughs>
Bye-bye!
Diba? Sasabi ko lang. Check muna natin kung malinis. Ah, malinis naman. Ayun na isa oh. <laughs> Ayusin mo yung short mo para hindi magano. Baba mo yung short mo. Yan. Hindi mo na yung puwet mo. Dali, slide na. Woo! <laughs> Kaya gusto niya magsundo lagi, naglalaro yan eh. Di na yata gumagana yan eh. Ay, nakita niya yung swing.
Swing ka naman ngayon? Kaya ka lang sumasama eh. Gusto mo na maglaro eh. Oo. Dito ka ba mag-school? Hindi, bakit? Saan ka mag-school? Barangay. Tapos sa barangay, dito na. Bakit? Saan mo gusto? Saan yan? <laughs> Barangay. Tara na, punta na tayo ng JOLLIBEE. Ay, yung ate, kuya mo, oh. Rush! Hey, para makapagmerienda tayo. May assignment ka pa. Ah, Jen. Punas ka ng ano. Punas ka. Oh.
Bye, all!
Punas! Hindi, lala. Sasakay lang tayo dun, no? Tara.
Bye, Chupasa!
Dali. Makapagmerienda sa JOLLIBEE. Hmm. Ayaw ni ate mo, tayo lang tatlo.
Oh.
Yan, dito kami sa JOLLIBEE.
Look at the camera. Ay, tulungan mo naman.
Kitang-kita, nangungulangot eh. Oh. <clears throat> May nagko-comment na ano, Rosh, classmate mo.
Sino?
<laughs> Hindi ko sasabihin. <clears throat> Nalaman nila yung YouTube. Ibigyan mo siya. Kulangot. <laughs> Sabi niya, ganyan pala si Rosh. <laughs> No, ganyan pala si Rosh ng bata. <laughs> Yung umiyak ka, Rosh. <laughs> Bakit? <coughs> Dikit mo kasi. Lumapit ka. Hmm.
Mas maingay pa sa'yo dyan dyan. Sarap dyan? Ha? Gusto ka spaghetti mo? Bruce, Bruce, may kanin ka na, may spaghetti ka pa. Bigyan mo si J. Aaron.
Kaya. Ano magkano nun?
Ba't kanin lang ibibigay mo? Ni yun, walang chicken? Sige, magko-comment na naman yung classmate mo.
Sino ba kasi yun?
Sabihin, hindi ka namimigay sa kapatid mo. Alam mo, naka-video ka. Sarap ng Jolly Hotdog ko. Oh. <laughs> Gusto mo yan, ha? Naka-video ka, sige. <coughs>
Gamit pala in-order niyo.
Sasabihin na lang ng mga classmate mo, ganun pala si Rosh. Kaya laki-laki. Yung spaghetti, naikanin, no? Sino yun, Rosh? Hindi mo nakikita? Ha? Sino yung nagko-comment na classmate mo? Pinapanood ka pala, Rosh. <laughs> Nakita nila yung mga maliit ka pa. <laughs> Yung sumasayaw ka. <laughs> Ay, isasend ko na lang. Send ko kay Maya. <laughs>